Ang inilatag po sa akin na offer ng korporasyon ng Santa Clara, magkakaroon ang aming organisasyon ng isang van galing sa Santa Clara. At saka uh, mayroon pa akong tatanggapin per month ng twenty-five thousand. At saka madaling mai-award yung C A D T. Pero isa ang panindigan namin, kung ito man pong pag-C A D T ay ang, ang pera ay galing sa Santa Clara, ay hindi namin tatanggapin yung ino-offer na half million sa akin, sa aming tribo, para sa mai-award yung C A D T. Ito pong half million yung po ang ino-offer para sa pagpoproseso sa pagkukonvert ng C A D C to C A D T. At sila ay mag, uh, magbibigay sa amin ng half million, pero hindi ko po tinanggap yan. Ayun po yung nilalaman din ng M O A na doon sa proseso ng P I C ay nailatag ang lahat ng gusto ng mga katutubo at saka ang gusto ng kumpanya. Ang sabi ng ibang mga katutubo, may karanasan kami doon sa uh, paggamit ng mga dinamita kasi yung karanasan po namin dito sa isang planta ng mini hydro, nakakaroon ng mga laking pag-uga doon sa kwan. Kaya yung struktura doon sa, sa ilalim ng lupa hindi na masyadong stable. Kaya madaling gumuho at madaling gumuho. Pero ang lahat ng mga pagkasira ng kalikasan siguro binagsak sa katutubo. Sabi ng kumpanya noon, hindi na sila gumagamit ng mga pampasabog, ng mga blasting. Kasi yan ay base na ho sa karanasan namin na talagang may malaking epekto sa kalikasan yung pagpapasabog ng mga ganitong gawain. Mulat sapul pa sa kanunuan namin, ito kultura namin, kasi diyan po kami nabubuhay. Hindi po namin ginagalaw yung mga critical area. Pero nung nagkaroon po ng kalamidad, ang sinisi ang mangyan. Pero hanggang sa tuktok ng bundok, ng mga natumbang lupa, ah, natumbang puno, ay gawa din ng mangyan. Kaya napakasakit po sa akin ang kinako sa ng mangyan na kami ang pangunahing distractor ng kalikasan. Ako talagang lumalaban ho kami sa mina, sa mga active, talagang kahit saan umabot talagang nandoon ho kami, kasama ng mga civil society, kasama ng mga, pa, ng mga simbahan at ang ilang pang grupo, nandoon rin po kami. Pero ang ayon doon po sa amin sa uh, impormasyon na hindi ko pa naman mapapatunayan, may mga lumalabas na close ban galing sa kumpanya ng Santa Clara.